Kagabi yan dito sa Hongkong. Ang nangyari, nag-issue sila ng black signal, rainstorm signal. At ganyan kagrabe yung epekto na ang lakas ng baha, ang lakas ng ulan. Pumasok na nga siya sa mga bus, pumasok din sa MTR station. Kaya mas mabuti na kapag ka nag-issue ng signal warning ang isang nag-signal sila, manatili na lang sa bahay, huwag nang lumabas kasi sobrang delikado. Mga 8 or 9, ganyan na yung ano, sobrang lakas kasi ng ulan. Kaya agad bumaha. Pero mabuti na lang na handa din sila lagi sa mga ganitong kalamidad na dumadating. Walang gaanong nasaktan. Pero kami talaga, stay at home kami. Ready lang lagi. Kaya ingat-ingat na lang, mga kababayan.